Siya ang rapper na nag-viral sa Pekeng Kaibigan. Pero alam mo ba, hindi lang siya music artist, isa rin siyang vlogger, family man at real-life adventurer. Kilalanin natin si Geo Ong. Si Geo Ong o Don Angelo Ong sa tunay na pangalan ay tubong Puerto Princesa, Palawan at isa sa pinaka-followed Pinoy rapper vloggers sa YouTube. Mahigit 7.4 million subscribers na at lagpas 1 billion na ang total views. Sila ngayon ay kilala bilang Ong Fam, ang pamilya na naninirahan sa paraisong isla sa Palawan. May sarili silang customized na sasakyan at camper van na ginagamit nila pang adventure. May sarili rin silang bangka na ginagamit nila pang island hopping at pangingisda. Perfect for that island living lifestyle. Si Geo ay may asawa na, si Janice Ong, na madalas kasama sa vlog at ang kanilang mga anak. Makikita sa content nila ang simpleng pamumuhay sa gitna ng kalikasan, pero kita mo rin ang klase at effort sa bawat detalye ng kanilang content. Mula sa underground rap scene hanggang sa remote island life, si Geo Ong ang patunay na hindi mo kailangan pumili sa pagitan ng success at peace of mind. Pwedeng pareho. Kung ikaw ang tatanungin, iiwan mo rin ba ang ingay sa syudad para sa tahimik na buhay isla? At kung may chance kang sumama sa Ong Fam Adventure, ano ang trip mong gawin? I-comment mo na yan and don't forget to like, share, and follow for more content like this.